Ayan, oh, ito po ang ating uh, early birds, pero ang dami pong in-order. <laughs> Ay, ito na. Oh, say hi.
Hello!
Mas mara mas yung pangalawang balik pa lang mas nakakatakot. Sabi ko mas marami eh. Yan ay sa magandang buhay. Napakaganda ng panahon. Makulimlim. Si Gagamboy ay naglalakad na. Ayun, tinitingnan niya yung ano. Antay mo ako! So ayan po mga ka-farmer. Ah, lechon day na naman tayo. Sana maubos yung isa. Yung ube pala nandito pa oh. Kailan kaya namin titirahin yan? Busy. Sobrang busy. Aga, maglalaro na. Naubos mo yung pagkain? Suman? Naubos mo ha? Tara na. Si ate tulog pa, iniwan mo. Huh? Gagalit yun. Ha?
Hindi yan.
Ha?
Hindi.
Hindi siya magagalit?
Hindi.
Bakit? Kasi late siya natulog, you know.
Hmm, late na siya. Punta sa school niya.
Ah, ba't school? Ikaw naman. Dinamay mo pa yung school. Lapit ng anihin tong kabila natin ah. Ando si Chuchay sa dulo oh. <laughs> So meron po tayong reservation. Kakain na mag uh, ng isang lechon sa kubo. Ayan. Tapos sa uh, ano ba to? Tapos give up na ata ako sa ano, solution dito. Ayan, may solution na po ako. Kasi kailangan voltage drop po ang kailangan. Hindi po siya pwede na masyado pong malayo sa sa ano yung sa ko ano ba yung kuryente galing doon sa entrance. So kailangan ilapit natin. Ililipat ko na lang siya sa baba. Papa-boom truck na lang uli natin. Tapos may tropa naman tayo nagbo-boom truck, walang problema. Doon na lang po sa baba yung ano, yung oo.
Tao pala dito.
<clears throat> Ayan na. Si Queen Queen yata tulog pa eh. Mag- mag-isa ka lang yan maglalaro. Gising na ba yan? Ha?
May mag... Ah, may salmon.
Ah, ayan na pala si Queen Queen, oh. Gising na nga. Oh. Oh. Ayun na. Oh. Gising na. <laughs> Oh, ayun na siya, oh.
Ayan, habang naghihintay po tayo mga ka-farmer. Ayan, yung ating mga lima sila ngayon dahil uh, si Kongkong doon na lang daw muna sa lechonan. So kumuha na lang po kami ng uh, dishwasher. Tapos ito, ah uh, talagang ano, ewan ko si Marvin kung pupunta ngayon. Mukhang wala na. Mukhang suko na din naman siya. Ito mga ka-farmer, ang solusyon dito sa gagawin pa ni Marvin yung last resort. Pero confirm na na talagang voltage drop po ang problema namin dito. So kahapon sinubukan po ito with the generator. Ayun pala, mas hirap pa din. Kahit twelve, ano, ano na po to, twelve K V A na. Siguro ang kailangan nito yung mga giant generator talaga. <laughs> three horsepower. Pero yun nga daw, yung, yung ano niya, yung kailangan niya ng malakas na voltahe pagka yung bubuhayin siya. Oh, yun, yun na yung uh, ano ko eh. Kaya yun, kahit single phase na, kailangan pa rin daw. So itong wire na gamit natin, maliit. Eh kung dito natin papupuntahin yung mismo yung paabutin natin yung wire na bibilhin, napakamahal po mga ka-farmer. four hundred ten. Kay ka-farmer Rudolph, nag-canvas daw siya, nasa three hundred forty? Parang ganon. Yung number one. Pero yung number two daw pwede na. Sabi ni ka-farmer Rudolph din na <laughs> nasa ibang bansa, Canada po yata siya. Sabi niya ka-farmer, ano. So ayun ka-farmer Rudolph, uh, maraming salamat sa iyo. At ang solusyon ko ganito, dadalhin ko na lang ito sa baba para mapagana siya, para hindi na ako bumili ng napagkahaba-haba, abutin ako ng magkano, hundred thousand plus na naman para lang sa wire. So at least kung doon po sa baba, kahit doon na sa pinakakanto ng uh, basketball court natin, or uh, dito sa may tatayuan ko ng ano, ng orchids kasi ang gusto kong ilagay doon sana. So ayun, may, may space siya doon, pwede siya doon. Pwede naman tayong mag, pero masisira yung aking plano. Doon na lang po siguro sa gilid ng court sa may kanto, doon sa may malapit sa may gate. Pwede ko siyang isiksik doon. So doon na lang. And then yung wire na bibili natin, konti na lang po. Hindi na tayo gagastos ng malaki. So yun lang ang, tingin ko yun lang po, yun lang daw ang problema talaga. Ah, sinubukan na rin namin. Si Kuya sabi niya nga, oh, voltage drop ang kalaban kasi masyado na pong malayo din. Pero kung lalakihan, kaya. Kaya lang, eh, para para tayong bumili ng isang freezer pa, mas mahal pa sa freezer ang gagastusin. So, ganun. Pero si Marvin, may isa pang chance na ano, na kahit sana Uh, mapagana lang ng, alam mo na, yung ala-alalay lang. Saka na lang natin ilipat. Importante sana mapagana namin ang ano, ng uh, bago mag New Year para hindi po mahirapan naman yung mga tao. Kasi A one, twelve na po yung ating nakalista. Sabi ko nga kay Bebe, wag ka nang tumanggap kasi baka mahirapan naman masyado yung ating uh, ano, lechoneros. Although marami naman, si Marvin naman tsaka yung kapatid ni Rizal po tutulong din. Plus si Nelnel, si na, oh, si Kongkong, si plus apat. Ayan, oh, ito po ang ating uh, early birds, pero ang dami pong in order. <laughs>
Yes po. Siyempre yung father namin. Tay, batiin mo si Bunso, Bunso.
Tay, batian mo, tay. Yung mga...
Saan pa po kala, pala galing kayo dito?
From Lubao po kami.
Ah, Lubao. Yan, isang grupo.
Ali, tay, from muno ka rin tabot.
Oh, batiin mo shoutout, California.
Okay. Shout out California, ang bungso, Marie Chris.
May nga po mo.
Uh, C J, Mike.
Yon.
Kamusta okay? Ah?
Hoy, ing ing kapatid mo, tsaka Canada.
Oy. Hi, Net.
Merry Christmas.
Bungso.
Hindi pa huli ang Christmas, kamo.
Oh, Merry Christmas and Happy New Year, advance New Year.
Oh, Merry Christmas na. Happy New Year. Oh, Jill, Jill, shout out
Oh.
G.
ring po
Ayan, ayan. Sino pa?
Lakas mo.
Sige na.
Shout out kay Lola mo tayo.
Okay. Merry
Sige na.
Kapatid niya nasa Texas.
Christmas, nakita ka rin ng lola mo.
Sa kapatid ko sa Texas.
Ayun.
Yon?
Yun.
Yee! Ayan.
Da
Thank you.
Pangalawang, pangalawang balik na namin dito.
Priscilla! Da Priscilla, Merry Christmas!
Pangalawang
Ayan, oh, mara alam, natutuwa ako pag may bumabalik talaga, syempre.
Oh, nagsama kami ni Other Side Family na naman.
Ayun.
Sarap, masarap.
Thank you, thank you po.
Merry Christmas.
Ay, pwede mo pa-picture sa inyo, Kafarmer.
Oh, pa-picture tayo.
Nandito pa.
Henry, Henry, Nenete.
Yan, may nakalimutan pa daw.
Nanay.
Nanay.
Merry Christmas, Henry and family.
Shout out mami. Oh.
Oh. Nahiya sila, nahiya.
Ayun.
Ay, uh,
Hello, shout out ko yung mga bata ko sa Florida, si Totep, si Jepoy, si Marvin, tsaka si Pilo.
Happy holidays, happy holidays. Ay! Ay, ay, meron pala shoutout po sa lahat ng mga customer ko, Shawarma Street. Pag malapit na po kaming magbukas.
Ayun. Saan nakalagay?
Ano po sa Sulib po?
Florida, Florida.
Sulib.
Florida.
Ayan, promote mo na.
Oh, Happy Holidays!
Oh.
Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Shawarma Street. Ay, ay maraming and ay, ano ba? Ay, ay, mga kaibigan.
Located sa, saan po yung address ng ano, Shawarma Street na yon?
Sa ano po, sa Barangay Sulib po ngayon. Ano po siya kasi food truck po siya.
Ah, nagpalipat-lipat.
Tikman nyo, tikman nyo, tikman nyo yun.
Yes po.
Masarap, masarap.
Oh.
Ayun.
Sige. Ayan. Thank you, thank you.
Ito po, sandali, ihabol ko yung anak ko.
Oh.
Ah, bakasyon.
Galing sa Australia.
From Australia.
Ayan.
Ah, shout out sa mga tropa ko sa Sydney, Australia dyan. Positive.
<laughs>
Thank you. O, picture tayo.
Para makita ka naman ng mga tropa. Oh, Kafarmer Manuel. Suki po ito. Nag-road trip na naman po sila. Ayan. Oh. <laughs> Kasama yung kanyang kapatid. <laughs> Naligaw sa putikan. Ayan ah.
Ay, kain kayo rito. Masarap dito.
Ay, salamat po, salamat. Bigla na lang sumusulpot to eh. Pagka nag, uh, ano sila, nagro-road trip. Ayan oh, mga ang malakasan ng mga motor oh. Ingat po, ingat. Ingat. <laughs> seven hundred thousand pala. Okay na, ayan na mga farmer. Andiyan na po yung kakain ng buong lechon. Ayun. Oh. Ayos tayo. Okay tayo ngayong Sabado. Konti na lang, mauubos na. Yung unang kumain, ang dami po nilang in-order. Yung ulo kinuha, tapos ang kinain nila four kilos, dine in. Plus may nag-take out pa ng one and a half kilo. Oh, ayan. Tapos ito galing Australia. Pwede nating uh, pabatiin muna. Gusto niyo pong bumati? From uh, airport? <laughs>
O, sino babatiin nyo?
Ayan.
Oh. Sino babatiin nyo? Sa lahat na lang.
Ayan. From airport po sila, diretso po dito.
Na sa wakas na na, nakuha din, na, natupad din.
Ayan.
Natikman din.
Talagang hindi nakatiis ha.
Hindi nakatiis kahit na malayo.
<laughs> Ayan. Thank you, thank you po. Gusto niyo pong bumati? Ayan.
Liburo. Lolo Pepe.
Ayan. Sa taga-saan po kayo kasi?
Lalabas na
Ah, Telabastagan lang. Lapit lang pala.
Oh, say hi to Lola Mina and, and Apo Lolo Pepe. Hello, Lolo Pepe and Lola Mina from California.
Ayan. Thank you.
May tanim, may, may tanim si Tita Oli. Dahon lang yun, dalawang pirasong dahon lang, lagyan mo ng
Ilan na kami?
Ano ang ating head waiter? Ano daw? Marami yan.
Hindi kaya nawala yung kausap ko na.
Ano, kausap ni Bebe, ayun.
Hindi pa ba? Di ba?
Ay, nandun doon. Ayan. Meron pa tayong bisita from Balanga, Bataan. Ayan. At natuto daw sa, siya sa <laughs> atin maglechon. Ayan, maraming salamat. At meron na din po siyang maliit na lechonan sa... Kayo na pong mag ano, mag...
Balanga.
Uh, Balanga.
Balanga Bataan, Dangkol po.
Yung mga taga Balanga dyan, no?
Ah.
Order na kayo ng lechon. Uh, ano po yung pangalan? Saan pong baryo?
Dangkol, Balanga Bataan.
Ano po, saan?
Dangkol, Balanga Bataan.
Dangkol.
Balanga Bataan.
Balanga. Malapit lang po sa bayan.
Malayo, mga eight, mga twelve kilometers siguro.
Bagay, malaki Balanga, no?
Oh, so mga native pigs din po, ang gaganda ng baboy niya. Nag-aalaga din po siya. Sarili niyang baboy, ang kanyang ano, sa Dangkol, Balanga.
Opo.
Ayun. Hanapin niyo lang po yung ano pangalan ng lechonan niyo?
Andy Lechon.
Andy.
Ah.
Oh, Andy's Lechon daw. Hmm, may babatiin po kayo.
Ah, binabati ko po yung aking mga anak na nasa Amerika. Si Mac at saka si Meg at saka yung dalawa kong apo, si Andre at saka Aubrey.
Ayun.
Thank, thank you po.
Sige. Thank you po, thank you. Tapos, silipin din natin itong mga kumakain sa kubo. Pangalawang beses na rin po ito mga Kafarmer. At nung bumalik, mas nakakatakot dahil ang dami nila. <laughs> Ayan. Ay, ito na. Oh, say hi!
Hello!
Mas mara mas yung pangalawang balik pa lang, mas nakakatakot. Sabi ko, mas marami eh.
<laughs> Una testing lang yan.
Ayan. Oh.
Nag-recruit kami.
<laughs> Ayun, may recruit pa po. Thank you po, thank you. May mga babati. Sino may birthday pala?
Oh, my
Oh.
Birthday!
birthday.
Happy birthday!
Maricon! Birthday girl!
<laughs> Oh, Dad, bati na.
Sarap ng kain nila. Isang buong lechon po yan.
Bati na, dali. Oh, binabati namin. <laughs> Hello sa hello sa mga friends and coworkers namin in Los Angeles,
Well, pag
Yan.
sa Willie Home two, si Joy, si Ate Yumi, sino pa, Dad?
Gino.
Si Gino, who else?
Cindy.
Si Cindy and our bosses, si Doc Paul, si Carla, si Ate Nebia, and everyone, si Saint Fred.
James. Sigfred.
And then yung coworkers mo sa Saint Jude Hospital. <laughs> Lahat, lahat, everyone.
Ayan, thank you po, thank you. Nag-order din siya kay Nanay Conching ng tag three kilos na sugpo at alimango.
Sugpo. Crab.
Ayan.
Yeah.
Lutuin niyo po kagad or kung hindi niyo po kaagad lulutuin pang New Year, i-blanch mo na yung alimango bago mo i-freezer.
Oh, okay.
Para hindi na mabawasan yung taba.
Okay, dok.
Kasi pagka i-freezer mo po siya ng ano, mag-shrink pa.
Agad. Oh. Do you wanna greet your friends, anak?
Okay.
Yes. Oh, yeah, it's right there. Go on, turn around so your friends will know.
<laughs> Ayun.
Okay, I'm okay.
<laughs> Tapos, meron pa dito. Talaga naman. Ano tayo ngayon? Ibang dishwasher natin, no? Oh. <laughs> Nasaan na ba? Ayan, magsisay hi daw. Si Romel, seryosong seryoso. Kayod Marino. Ito na po tayo.
Ayan.
Hello po.
Gusto niyo pong batiin si?
Si ano po, si Ricardo, Ricardo Cruz, tsaka po si Normita.
Taga saan po kayo dito?
Ano po?
Taga saan?
Sa Talang po.
Talang Candaba.
Candaba.
Oh, malayo-layo na yung Candaba. Ayun, okay na? Ah, babalik pa bukas. May kasamang dagit.
Marami po.
Ayun, maraming maraming salamat. Ayun.
Oh, di ka, wala kang video.
Ah.
Apo, si Normita.
Oh, Ma'am Normita, marami pong salamat.
Nasa U S po sila. Ayan o.
Oh. Opo. Ay, salamat. Salamat po. Sana ikaw naman ang makita namin sa susunod. Di ba? Oh. Sige, salamat po, salamat. Ayun, Kafarmer Renato Cruz. Nang, saan po siya?
Apo.
Sa U S?
Saan? Apo sila. Hindi po, yung asawa niya. Si Totik.
Ah. Ah, oo nga. Oo, pamilyar. Sige.
Totik po.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan.
Uh, Mario Manalo,
Ayun, Kafarmer Mario Manalo ng Canada.
Canada, ng Sas- Saskatoon, Canada.
Nakabakasyon lang daw po. Ah, Sas?
Saskatoon, Canada, Saskatchewan.
Saskatoon. Saskatchewan.
Oo.
Oh, mahirap pronounce eh.
Tag <laughs> oh, talaga, mahirap i-pronounce.
Ayan. Batiin niyo po yung mga anak ninyo.
<laughs> Sila Tony, si Willie, si Warlon, si John, si Lise, si Lisel, si Glo, si Lorna, si Connie, si Emil. At sa mga apo, ang dami namin doon.
Ayun.
Meron kaming meron kami seventy doon. Pamilya.
Angkan na, angkan.
Oo. Oo.
<laughs> Ha?
Tension. Tension.
Ang dungis mo, yung, yung gagamba mo. Oh. Mamamatay na naman yan.
May butas naman.
Ah, okay. So, bale, ilan ang dala ni ano niyan? Ah! May isa, dalawa na oh. Okay. So, ayan po ang ating mga lechon. So, successful tayo ngayon mga farmer. At halos sold out. Tapos may kumain. Okay naman. So, ano tayo? Sobra tayo. <laughs> Sobra. Kasi yung, yung kumain po kanina, ang dami po nilang order. Yan, maraming salamat po sa inyo. Uh, take out pa sila. Tapos uh, yun, may kumain pa ng buong lechon. Ang order natin ngayon ay... Total, ilan ang lechon natin ngayon? Ilan ang order? eleven? Ha? Sampu ang order. Oo, isa sa tindahan. Okay na rin. Siyempre. Thankful na thankful na tayo. Bago tayong lechonero, ayan. <laughs> <laughs> Tapos ano pa ba? Ah, bukas baka si Marvin ay dumating, pero ah, dahil nga sa voltage drop na tinatawag, baka talaga pong hindi din kayanin ng ano. So pagka hindi kinaya yung setup niyang yon, hindi na namin gagalawin. Ipapalipat ko na lang sa baba itong ating container, freezer, at papalinyahan ko na lang kina kuya. Tapos ayun, subukan natin pagganahin dun sa baba with the right ano na connection na malaki na po yung wire na gagamitin natin. So ayun, tapos ako'y uh, maghuhuli na ng kalapate at uh, basketing pala mamaya mga ka-farmer. Ayan. Parang mas mabilis talaga yun doon ang ikot, ano? Sobrang bilis ba? Subukan nga natin bukas diyan kayo magluto para ma... Ne, diyan tayo magluto sa kabila, no? Ra- ano? Dry run. Sama ka na kay mama, uwi na kayo. Sige na. Talagang gusto pang isama si Queen Queen. Hindi naman siya sasama. Taga rito siya eh.
Nanong pan-deliver ng conjure?
Felicity. Nasa baba. Hmm. So ayan, maraming marami pong salamat mga ka-farmer. Uwian na naman tayo. Oh. <laughs> Bukas na naman tayo. Ayun. Brother Maynard, get well soon sa'yo, brother. Sana nanonood ka at uh, sana ay uh, patuloy ka sa pag-inom ng King's Herbal. Dahil yan po ay uh, effective talaga. So, ayun. Oh, nagugutom na yung ating mga manokis.
Isipin mo, umabot pa ng bagong taon ng mga ito. <laughs> Pero malapit na po yan. Papaano na natin. Babawasan na natin. Papubusin na pala. Napampun ko nga kay Kafarmer Anthony yung gansa. Sabi ko, Kafarmer, baka gusto mo yung gansa. Ikaw na magparami. Kaya lang wala ni naman siyang pond doon. Ano, kailangan kasi talaga mayroong pond. Kasi pag pinakawalan ko po siya dito, pati yung artificial, titirahin din yan. Ang ganda sana, nandito sila, pa ano-ano lang. Kaya lang, di rin ako makapagtanim, tinitira din nila. So, bad decision talaga yan. Akala ko kasi doon lang sila, 'di ba? So, ayun. 'Di ba? Walang sumama sa'yo?
Wala, maya na po.
Wala pa rin plaka yung motor niya, oh. Tingnan nyo, hanggang ngayon. So, ayan po mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at uh, tomorrow is another day. So, ayan, makapag-update tayo sa, ayan, humahabol, oh. Bilis! Itong aking anak, oh. Antok na yan. Di ko nga alam kung nakikain daw na naman kina Rambo. Oh. Sabi ni Chichi, anong inulam nyo? Manok na may pakpak. <laughs> Sabi niya. Baka siguro eh, chicken wings. Ay, nako. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. See you tomorrow. Di ko alam kung makaka-market tayo or don't know. Ayan.